So yun, may comment dito si Elise. Bakit ang kalamansi ko bihirang magbunga? Aba, ewan ko. <laughs> Hindi, ganito yan. Uh, minsan kasi kulang sa nutrients yung iyong kalamansi. Oo. Uh, uh, kulang sa abono, kulang sa araw, you know, mga sunlight. Kala nyo yung sunlight, di yan mahalaga. Pag expose sa liwanag yung mga halaman mo, mas malaki ang posibilidad na laging may bunga. Minsan kulang sa tubig or minsan kulang, ah, sobra naman sa tubig. At ay, uh, kasi kaya kung ano, tingnan nyo muna yung estado ng kinalalagyan, kinatataniman ng inyong mga halaman bago magtanong, okay? Ay hindi, okay lang naman magtanong, di ba? So ganyan yung mga dahilan. So abonohan, kung uh, natutuyuan, tubigan, kung sobrang tubig, kanalan para mawala yung tubig. O, tapos kailangan ng enough sunlight o liwanag ng ara, araw. So yun lang. O, baka yung mga kalamansi nyo, ganun din. Ito lang yung payo ko sa inyo.